Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan. Isang mainit na isyu na naman ang kumakalat ngayon at ito'y may kinalaman sa pahayag nga raw ni Representative Sandro Marcos tungkol sa controversial na flood control projects. May lumabas kasing komento mula sa isang netizen na nagsabing kung wala kayong ginawa na kababalaghan dyan sa H O R, bakit takot kayo na imbestigahan ang bilyon-bilyon na flood control sa Senado? At sino ka para pigilan ang mga committee sa Senate? Pero bago tayo magbigay ng reaksyon, alamin muna natin ng detalyado kung ano nga ba ang sinabi ni Sandro Marcos at bakit ito naging sentro ng usapan online. Base sa ulat, sinabi ni Representative Marcos na hindi raw pwedeng ang Kongreso ang mag-imbestiga sa flood control projects. Ayon sa kanya, mas mainam daw na isang independent body ang magsagawa ng investigasyon dahil posible raw na may ilang miyembro ng Kongreso na sangkot o konektado sa issue. Dagdag pa niya, hihintayin na lamang nila ang magiging resulta ng investigasyon mula sa Malacañang hinggil sa naturang proyekto. Sa madaling sabi, ang punto ni Sandro Marcos ay una, iwasan ang conflict of interest kung sa Kongreso mismo gagawin ang investigasyon. Pangalawa, maghintay ng resulta mula sa executive branch bago mag-usad ng iba pang hakbang. Ngayon, pag-usapan natin yung komento ng netizen. May punto rin na ba yung nagsulat na kung talagang walang tinatago, bakit hindi nalang hayaan ang Senado o ibang ahensya na imbestigahan? Pero kailangan din nating tingnan mula sa pananaw ng sinasabi ni Sandro kapag may mga miyembro ng parehong kapulungan na posibleng konektado sa proyekto, baka hindi maging one hundred percent impartial ang resulta ng investigasyon kung sa Kongreso ito mismo isasagawa. Dito pumapasok ang ideya ng isang independent body. Halimbawa, Commission on Audit o Special Investigative Team na walang direktang interes sa proyekto o sa politika sa likod nito.
Sa ganitong paraan, mas mababawasan ang duda na bias ang magiging findings. Pero hindi rin natin maikakaila na kapag sinabi mo na wag sa Kongreso, hintayin na lang ang Malacañang, may posibilidad na isipin ng ilan na baka pinapatagal lang ang proseso, lalo na't malaki ang halaga ng mga flood control projects na pinag-uusapan. Bilyon-bilyong piso ito mula sa pondo ng bayan. Ang ganitong klaseng proyekto ay kritikal, lalo na sa mga lugar na madalas bahain. At dapat siguraduhin na maayos ang implementasyon at hindi nasasayang ang pondo. Kung titingnan natin, parehong valid ang argumento. Yung panig ni Sandro para sa mas maayos at mas impartial na proseso. Yung panig ng mga netizens para sa mabilis at transparent na investigasyon, kahit pa sa Senado ito gawin. Hindi ito unang pagkakataon na nagkaroon ng issue sa flood control projects. Sa mga nakaraang taon, ilang beses nang lumabas sa C O A reports ang mga anomalya o irregularities sa ganitong mga proyekto. Mula sa mabagal na implementasyon, sobra o kulang sa materyales, hanggang sa hindi tugma ang plano sa aktwal na nagawa nga raw. Kaya natural lang na maraming tao ang nananawagan ng investigasyon na bukas sa publiko para mas malinaw ang resulta. Kung ang ilan nga rin ang tatanungin, mahalagang bantayan natin ang isyung ito nang walang pinapanigan muna. Maganda na may malinaw na proseso kung paano iimbestigahan at sino ang gagawa nito. Pero dapat ding may malinaw na timeline para hindi ito maging endless waiting game na ikinakapagod ng publiko. Sa huli, responsibilidad ng lahat ng sangay ng gobyerno, legislative, executive at judicial, na tiyakin na ang bilyon-bilyong pondo para sa flood control ay napupunta sa tama at hindi sa bulsa ng iilan. At bilang mamamayan, tungkulin nating maging mapagmatyag at patuloy na magtanong. May ilang netizens na naniniwalang mas magiging malinaw ang investigasyon kung si Senator Marcoleta nga raw ang mamuno rito bilang miyembro ng Blue Ribbon Committee. Kaya mga katinig ko, ano sa tingin ninyo? Mas mainam ba na sa independent body gawin ang investigasyon? Gaya ng sinabi ni Sandro Marcos, o dapat agad itong isalang sa Senado para makita ng taong bayan ang proseso? Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Sabi ng mga tunay na taong bayan, alam na, hala, pag sa confidential funds lang pwede, kaloko talaga kayo. Just imagine kung sinabi si V P Sara yan na hindi pwede ang Congress mag-imbestiga sa kanya. Mayor Magalong volunteered to lead the panel to investigate the anomalous flood control projects. How can they investigate themselves? Even if an independent body will, can we expect an honest-to-goodness investigation? Big no! Bakit siya takot na malaman kung sinong miyembro ang madamay? Ano ang pakialam niya kung may madamay? Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!